Magandang araw, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Isusulong ng Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform ang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law o RTL kasabay ng panawagang ibalik ang kapangyarihan ng National Food Authority o NFA para kontrolin ang presyo at protektahan ang mga magsasaka. Ayon kay Committee Chair Senator Francis Kiko Pangilinan, nakakaalarma ang pagbagsak ng farm gate prices ng palay sa 8 pesos kada kilo habang tuloy-tuloy ang pagpasok ng imported rice sa merkado. Imbes na makatulong, tila may nakitang negatibong epekto raw ang batas sa sektor ng agrikultura sa bansa. Nabanggit din ng senador ang mga ulat sa di umano'y posibleng manipulasyon sa presyuhan, irregularidad sa mga bodega at mahinang kapasidad ng NFA na protektahan ang kapakanan ng mga producers at consumers. Nauna na rin daw ipinanukala ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na rebisahin ang RTL upang mabigyan ng gobyerno na isaayos ang mga programa, palaguin ang extension services at ipatupad ang modernisasyon ng NFA. Dagdag pa rito ang pagsegunda ng ehekutibo at lehislatura na isulong ang pag-amyenda ng nasabing batas. Nakipag-ugnay na raw si Pangilinan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., House of Representatives Agriculture Committee Chair Representative Mark Enverga at Agrarian Reform Committee Chair Representative Lea Bulut-Begtang para sa koordinasyon ng mga panukalang reforma. Nagresulta raw ito sa paglabas ng Executive Order si PBBM. Una rito ang pagtatalaga ng floor price sa pagbili ng palay ng gobyerno sa ilalim ng Sagip Saka Act. At ikalawa ang direktang pagbili ng mga ahensyang may kinalaman sa pagkain sa mga lokal na magsasaka at mangingisda at iba pang organisasyon. Sa pamamagitan ng pagtutulungan ng gobyerno, pribadong sektor at maging ng mga farm workers, makakagawa raw ng mga reforma upang mapalakas ang hinaharap ng agrikultura, pagtatanim at ang pamumuhay ng bawat Pilipino. Nagkaroon ng liberalisasyon sa pag-aangkat ng bigas alinsunod sa RTL o Republic Act 11203 sa pamamagitan ng pagpapalit at paghihigpit sa dami ng pumapasok na bigas tungo sa implementasyon ng taripa at paglikha ng Rice Competitiveness Enhancement Fund upang suportahan ang mga magsasaka sa pamamagitan ng mechanization, binhi, pautang at pagsasanay. Subalit nakaapekto raw ito sa pagbaba ng presyo ng palay at paghina ng NFA regulatory functions na dahilan ng panawagang amyendahan ng batas. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw po.